Hi po mga ka-hope. Ayan, nandito po ako ngayon sa Sunshine Mall. Ayan. Kamusta po kayo mga ka-hope? Ayan. Ma- medyo matagal po akong hindi nakapag-marites sa inyo. Ayan. Kaya ngayon, ito po, habang nandito po ako, ah, makikipagmarites muna ako sa inyo. Ayan, nandito po ako sa office ng Mister C Health Product. Ito po yung office nila. Ayan. Um, ayan yung mga kasamahan ko. Ayan po. Hi, Ma'am! Ma'am Beth! Bati ka sa mga taga-Hope. Ayan. Ayun, yan si Ma'am Beth. Ayan naman si Ma'am Charity. Ayan, nag-aano po siya ng client. Habang ako nakaupo, andito po ako sa tabi ng mga pagkain. <laughs> Ayan po. Galing po ako doon sa kabila. Ka kababalik ko lang po. Bali, parang nag-ano po ako. So, ah, una, batiin ko kayo. Ayan, batiin ko kayo mga ka-hope ng magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag sa tanan ug maayo nga aga gid sa akong mga kailonggoan diha.
Lahat na yan, ma'am, malabo ang mata.
Ayan.
May ano kayo, may uric acid kayo, may diabetes kayo.
Dito po ako ngayon sa office. Ayan, kaya ayan, tour ko kayo. Ayan, meron na po silang client. Ayan po. Hi, Jen! Bati ka. Ayan. Ayan po sila. Try niyo po. Ayan. Ayan, mga ka-hope, sa sobrang init po ng panahon, ang mga tao dito na po nagtatambay sa mall. Ayan, kasi at least dito naka-aircon, di ba? Ayan, marami pong mga bystander dito. Ayan, at least meron silang upuan. So, ayan po mga ka-hope. Ayan, meron lang po kasing ano, nag-message sa akin at nagtatanong. Kasi nga po, na ano po nila, na nakita nila sa reels, uh, sa video ko na uh, nagpa-ano ako, nagpa uh, anti-rabies. Yan. Kasi di po ba nakalmot ako ng alaga kong si Nadia. So, ngayon po, Eh, kailangan kong magpaano dahil alam naman po natin na high risk ako, mahina yung immune system. So, need ko po talaga na magpaano, magpa-anti-rabies. So, inatanong po nila kung pwede po bang magpa-inject ng anti-rabies or magpa-vaccine ng anti-rabies ang isang cancer patient. Ang sagot po dyan ay yes po. Dapat lang po talaga na magpa, ah, magpa-vaccine po kayo, lalong-lalo na po kung ito ay kagat. Pero kahit nga po yung scratch lang po, kailangan niyo po talagang magpaano, magpa, ah, vaccine, lalong-lalo na po pagkagat. So para po safe tayo, ah, yun po ang gagawin natin. Kahit po hindi kayo cancer patient or ano, ah, kailangan niyo po talagang magpaano. Total sa mga center meron naman po niyan. Pero sa amin po, sa atin na mga ano, mga cancer patient, wag po kayong mag-alala kasi pwedeng pwede po tayong magpa-vaccine. Dahil mas ano yun ng doktor, kasi nga sabi nga nung doktor, dahil tinanong ko din po yung doktor na mag, mag-i-inject sa akin kung wala bang problema kako, dok, na magpa-inject ako. Kasi po cancer patient po ako, pero ah, tapos na po ako magpa ano ng ah, brachytherapy. Ayan, sagot niya sa akin, ma'am, mas mabuti nga po yung cancer kasi sabihin pa ng doktor, di ba, kadalasan o anim na buwan na lang yung buhay mo, isang taon na lang. Pero pag sa rabies po kasi, talaga pong isang buwan, maaari ka pong mamatay. Kaya sa mga, sa nagtanong po na ano na kung po pwedeng magpa-vaccine yung may cancer, yes na yes po. Kaya kung kayo po ay na-scratch, lalong-lalo na po, or nakagat kayo ng pusa or aso, pumunta na po kayo sa malapit na center at magpaano po kaagad. Kasi pag dumating po ng pinatagal niyo po at dumating po yung one month at hindi po kayo nakapagpa-vaccine, mula nung kayo po ay, ah, nakagat at umabot ng isang buwan, hindi na po nila kayo i-entertain, hindi na po sila mag-i-inject. Kasi kailangan po within the period na naano ka, kailangan kinabukasan magpaano ka. Pero okay po yun, mga ten to fifteen days, pwede pa siguro yun. Pero pagka lumampas na po at lalong-lalo na't umabot na po ng one month, hindi na po talaga nila kayo i-entertain. So okay po. Kaya sa mga may katanungan na iba, mag-message lang po kayo ulit sa akin kasi, ah, sasagutin ko po kayo. Kaya wag na pong mag-worry yung iba dyan na kung cancer patient sila, natatakot silang pumunta sa center para magpa-vaccine. Huwag niyo ipagwalang bahala kasi ako nga po, ah, Wala naman po akong nararamdaman and then okay naman po si Nadia, yung pusa. Very healthy naman po siya, pero mas mabuti na po yung nakakasiguro. Kasi kahit nga yung mga apo ko na nakalmot, talagang pinabaksin ko po sila. Kasi mas mabuti pong uh, anuhin na natin, doon tayo sa sigurado. Kasi wala pong pagsisisi na nauna. Okay po? So hanggang dito lang po yung aking uh, vlog. Hope na nakatulong po sa inyo at nakapagbigay po ng linaw. Maraming salamat po sa lahat ng mga followers at subscribers ko. Thank you so much po sa patuloy na pag, pag-support niyo po sa akin. Bye po!